Ang view ng Marina Bay pagka-araw. May music, sana hindi ma-mute. Beautiful Singapore. Tapos mamaya ipakita ko sa inyo ang night view. Grabe, nakaka-inlove tong ano na to, tong lugar na to. Kahit ilang beses na akong pumunta dito, hindi ako magsasawang tignan or pasyalan itong lugar na to. Ayan. Grabe, as in, napakaganda. So, ayan, yung malalaki at nagtataas ang mga buildings. Very nice view. So, ayan, nagte-take picture sila dyan. Ewan ko kung anong ano yan, anong meron dyan sa gitna ng dagat. Time check, 6:10 in the evening. So, ito yung view na medyo padilim na siya, guys. So, ayan yung parang may globe-globe siya dyan. Yan, isa din yan sa mga kainan dito sa Marina Bay Sands. Ayan. So, ganito yung kadami ang tao pagka medyo malilim na. Kanina, super init kaya wala ka pang makikitang tao dito sa labas. So, ayan guys, yan. Dito kami sa The Shop at Marina Bay Sands. So, merong mga nagpa-practice ng sayaw dyan, guys. Ayan ang mga group of dancers here in Singapore. Habang siguro sila ay nagpa-practice dyan. So, everybody is busy taking pictures sa napakagandang view dito sa Marina Bay Sands. Ayan.
So mamayang pag dumilim na, ipapakita ko sa inyo guys ang beauty pagka medyo madilim na. Kasi gusto ko din ma-experience ang beauty ng Singapore dito. I mean, ng center of the tourist attraction dito sa Marina Bay Sands. Ang gusto ko din makita ang night beauty niya. So, see you later guys. Time check, it's already 7 p.m. in the evening. So, ito yung view na ngayon guys. Medyo maliwanag pa talaga kaya hindi ko makuhanan ng magandang lights. So, ayan. So, ayan yung bilog-bilog na yan is Apple shop pala yan. Akala ko is kainan. So, ayan na nga guys. Medyo ano na siya. Karoon na siya ng ilaw. So, ayan na. Diba? Very beautiful Singapore. Actually meron siyang pailaw dito guys. Yung mga nakaline na yan sa dagat is ano yan, lighting siya. Kaya lang mamaya pa siya ng 8 p.m. to 9 p.m. ang kanyang show. So medyo gabihin na ako kaya next time na lang guys. Ayan, magpapaalam muna ako sa aking amo na gabihin ako. So para makita ko yung lighting show. So ayan nga. So ayan, beautiful Singapore. Ayan ang the whole view ng <clears throat> Marina Bay Sands. Ayan ang isang ano guys, ito is hotel. Ayan, yung style barko siya dyan sa taas is hotel yan. So ayan. So ito na lang guys ang aking maisi-share sa inyo sa videong ito. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and like and share. At i-hit nyo na din ang bell para ma-notify kayo sa aking susunod na mga videos. Thank you so much and God bless us all.